Ayan. Ang WordOfTheNorte natin ngayon ay ihatid.
Ay, ihatid.
Mm-mm. Sa Bolinao, iyater.
Iyater. Iyater.
Sa Ibaloy, itulod. Ito.
Itulod sa Ibaloy. Sa Iloco, itulod din.
Sa Iloco, itulod din.
Sa Kankana ay iturod.
Itur iturod?
O, iturod.
Iturod.
Sa Kapampangan, atad.
Atad. Atad.
Atad. Yun, yun yung binibenta doon sa labas. Eh. Sa Pangasinan, iyakar.
At iyakar. Iyakar.
Iyaka, iyakar.
Mm-mm.
Iyakar.
Iyakar.
Iyakar. Oo.
Sa ano yan? Sa Ilocano, ilipat. De, charot, oo.
Oo. Sa, sa Iloco ay i, itulod.
Itulod.
Itulod mo kanyak. Itulod mo ti sleeper mi kanyak. <laughs> Tama ba yun?
<laughs> Oo, understandable naman.
Oh, basta yun.
<laughs> Nagagrasp pa din.
Oo, foreigner. Foreigner pa kasi tayo dito.
<laughs> It's the thought that counts.
Foreigner. Oo, basta yun.
<laughs>
Oh, ikaw ba, Vanessa, paano pagka-Ibaloy?
Ibaloy?
Mm-mm. Parang pareho lang.
Oo.
<laughs> Itol.
Sa ano, uh, tulod mo ak si Avong mi. Oh. Oh, last.
Ah, ihatid daw siya sa bahay nila.
Oo.
Eh, may taga ay, oo, pero oo, nakakasaya naman talaga pagka ihahatid ka.
Ay, ampang. <laughs>
Eh, Biyernes sa bukas. O, baka may maghahatid sa'yo.
Oo. At sarili mo, hatid mo.
Oo. Oo, sarili mo hatid mo.
<laughs>
Di kaya yung kasama mo nung, nung baka dumaan ka pa ng mga o kaya yung kasama mo yun.
Oh, madaming naghahatid sa amin doon sa ano sa Dontogan.
<laughs> Oo. Oo.
<laughs> Oo, madami doon.
Oo.
Minsan minsan lumilipad. Oo, minsan nasa baba.
Oo.
<laughs> Mm.
Mm,